Gipangunahan ni President Ferdinand Marcos Junior ang distribution sa kapin usa ka gatos ka mga patient transport vehicles sa Philippine Charity Sweepstakes Office kon P C S O sa Dipolog City, Zamboanga del Norte kaganihang buntag Biyernes, Agosto uno, twenty twenty-five. one hundred six ka mga P T V ang giapot-apod sa P C S O sa nagkadaiyang syudad ug munisipalidad sa tibuok probinsya sa Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Lanao del Sur ug Isabela City sa Basilan. Ang distribution sa mga patient transport vehicle subay sa direktiba ni Marcos nga mapanghatagan og patient transport vehicle ang mga local government unit ug hospital hilabi na sa mga vulnerable ug disadvantaged nga mga komunidad.
Bigay na kami ng from since uh, June of two thousand twenty-two, nakapagbigay ng P C S O ng uh, one thousand sixty-seven uh, sa lahat ng mga ating L G U. Patuloy pa rin ang bigay namin <laughs> kasi yung ibang bayan, malaki naman talaga, kailangan dalawa. Uh, so titignan na natin, adjust na natin. So minimum, ang minimum bawat bayan, bawat lungsod ay merong ganitong uh, patient transport vehicle.
Just yesterday, we approved again another batch of procurement. So definitely we will be fulfilling our one hundred percent uh, distribution on all municipalities of the Philippines within this uh, year, the midterm ng year.
Gipasalig sa P C S O nga magpadayon ang ilang nasugdan nga programa aron mas daghan ang matabangan hilabi na sa medikal nga transportasyon. Tumong sa programa nga mapakusgan pa ang healthcare system sa nasod. Sumala ni Isabela City Mayor Sitti Hataman, dakong tabang kini dili lamang sa mga residente sa Isabela City apan lakip na sa entero Basilan Province.
Napaka-timely po ng pagbigay nito sa amin kasi um, ang Isabela City kasi in terms of laki, no, ng area, we're almost twice the size of Quezon City. So yung area of coverage talaga at um, kahit na kasi isa sa mga tinutukan natin ay ang training at organizing ng ating community-based responders. So in terms of manpower, meron tayo pero kulang na kulang ho kami sa behikulo. Minsan pagka merong sa west at sa east na nangyari, maghihintayan pa po bago makarespond.
Nagpasalamat sab si Governor Darrell Dexter Uy sa nadawat nga patient transport vehicle sa probinsya sa Zamboanga del Norte. Sumala niya, kinahanglan nga matutukan gyud ang mga programa sa panglawas sanglit daghan ang nanginahanglan og tabang sa mga serbisyong panglawas hilabi na sa mga residente sa probinsya.
Talagang ah, kakulangan especially sa mga municipalities, uh, lalong-lalo na sa mga malalayong municipalities, ang mga sasakyan na ambulansya like ito. Kaya malaking tulong itong uh, patient transport vehicle, lalong-lalo na dito sa buong probinsya namin. Kasi mas gagaan po ang uh, paghatid ng serbisyo, lalong-lalo na sa health services.
Matag P T V dunay gikinahanglan nga medical tools lakip na stretcher, oxygen tank, blood pressure monitor ug uban pang supplies aron masiguro nga luwas ug paspas pagbiyahe sa mga pasyente padulong sa ospital. Sumala sa P C S O, hapit na nila maabot ang one thousand five hundred ka numero sa mga gipang-apod-abod nga P T Vs sa tibuok nasod. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe!